Flash me da. Da flash me. Eh. Eh, flash me da.
<laughs> Da, blacks na.
Eh. <laughs>
Eh, may yan.
Mga lods.
Yo!
Ala, malapit na kami sa viewpoint pero di nila matiis magpicture na dito.
May Claudie!
Pero paano ba naman yan? Tingnan mo yung view. Nice. Sa ano, ramdam na namin yung ano, malamig na hangin.
Malamig na hangin sa gabing maulap.
Baka may gusto kang i-shoutout yung may-ari ng motor.
Shout out, Boss Per! Hindi mangyayari to hindi dahil sa'yo.
Yes! Tinupad mo, tinupad mo pa nga.
Tinupad mo yung pangarap ko. <laughs>
Iyan, oh.
You know? Salamat, Boss Per.
Boss Per ng malakas.
Roy Perez.
Guys, welcome to welcome to Benguet. Ay naman. Solid yung bag. Parang ano, parang uulan. Pero di naman. Sobrang lamig din. Guys, welcome to Malico Viewpoint. Yan, Malico Viewpoint, guys. Kaso walang view. Kaso walang view, tingnan mo. Grabe yung fog. Tsaka ang lakas din ng hangin, di tayo makapagpalipad ng drone. Okay na, at least. Narating tayo na safe. Ayun o, meron na din kayo nandito. Lugaw. Ayan o. Ano masasabi mo?
Ah, uh, wala akong masabi kasi nilalamig ako. <laughs>
<laughs> Ay, malupit oh. Yun naman. Outfit? <laughs> Outfit pang riders.
Tutugtog.
Lupit. Si Doding oh, Doding. Doding. Hey!
Alam mo, idol.
Ako maliligo. Walang likuan no, walang likuan.
Wala yung kasi si motor mo.
Ito, buksan mo yung bintana. Yun o.
Taga dito ako eh.
Sanay. Caretaker namin yan. <laughs> Yan, bale.
Ako.
Ayan, welcome sa ano namin, sa uh, kwart kwarto na.
Lamig ng aircon? Todo ata.
Ito yung kwarto namin slash living area slash it, ito na lahat.
Mahina, mahina na lang, mahina na aircon.
Yun o.
Nandito na rin yung C R.
<laughs>
Ito yung C R.
Yung C R.
Ito, mo na lang po dito.
<laughs> Oh. Mm, <laughs> nahihira nyo. Look at the view. Oh.
Pero tayo, best view.
Meow.
Ito pa.
Meow. Yung mga pinagbabawal sa loob. Bawal kumain at magkalat, bawal magluto, bawal pagkain, bawal uminom ng alak.
Bawal inumin Benito, bawal matulog.
Lakas ng hangin, parang may ano, parang may tumutulak sa pinto.
Saan? Kaya mo mag...
Kapeng barako muna, kapeng barako guys. Habang tulog yung ano, habang tulog yung dalawang bata. Uh, tulog sila. Tapos maya-maya guys, babalik tayo dun sa may sentro, tawag nila sentro. So dun yung mga talipapa tsaka mga kainan. Doon tayo kakain ng lunch. Maghanap sana kami ng makakainan, pero may nadaanan kaming spot dito. Marami kaming nakitang mga motor. Eh, ang daming, ano, ang daming vlogger na nagpunta dito. So siguro nakikita nyo din sa mga picture yon yung may ano, tangke. Ah, nice.
Wait lang.
Oo.
Ilang yan?
Ah, yeah. Yan. Ah. So sa mga pupunta dito, yan, hanapin nyo lang yung pagmumukha to. Yan o. Tsaka si Garciala.
S K!
Yo!
Hindi ko na ako.
Nice. Usually pag sa park makikita mo mga kabayo, pero dito ano, kalabaw. Yun o.
Pakita mo isang kalabaw, yung maputi, yung naka, ano, naka...
Tsaka, yun o. Ayun po. Ayun po. Ayun, may isa.
Asa. May asa.
<laughs>
Dinuguan.
Bilis na yung malasa.
Pang, kapin pandaya data ini. Brown rice.
Yes, sir.
Rice mo.
Sarap, sir. Sarap, sir, oh.
Uy!
<laughs> Ay guys, oh, dito kami sa Kawalan. Naririnig ko nga, ayun. May nakita kaming sign na ano, may parang may falls daw dito. So yan, sinundan namin. Ay, may naririnig na nga kami tubig dito eh.
Agos ng tubig. Kat mga Baba kami, Pab.
Tayo. Ayun na po yung ano namin. Yun oh.
Ang yaman, no? Ayan na, solid.
Ayun ah.
Bahala kayo, danta po itong hindi baliktad.
Safe naman dito guys kasi naka-helmet eh. <laughs> Ayan.
Para pag nahulog, hindi ka ma...
Ah, safe naman yan.
Hindi ka mauuntog.
Wala kaming kaalam-alam gaano kalayo yung falls pero may naririnig kaming tubig. So yun, yun lang yung clue namin. Tapos may ano, gas-gas.
May naririnig kami.
Yan, long way. Ay, ito na pala eh. Oh.
Ay, wow!
Di ba? Nice! Sabi na pala eh. Ito ba, plasmeda. Da, plasme. Eh. Eh, plasmeda.
Ito, Blacksmith.